Ito yung native na manok mga idol. Sa pressure cooker. Luya para sa lemongrass. Yan. Sali, saka native na manok. Bawang, sibuyas. Yan. Ito pressure cooker na natin ito para mabilis lumambot. Sasama na natin yung native na manok na kulay black. Good morning. Oh, bawang, sibuyas, luya. Yan talagang maraming buro eh. May bisita na naman tayo, Robby Boy. Nagpototoro tayo tayo mga idol. Native na manok na kulay black mga idol. Yan. Yung pressure cooker natin may edad na eh. Sale, lemongrass mga idol. Yan. Masarap po yun, yung sabaw niya. Lagyan na natin ng tubig galing Jetmatic. Yan. Iyan. Tapos yan, takpan natin pressure cooker. Buro. Yeah, idol. Ganda oh. Magluluto lang kami konti kasi po, ano, may, uh, konti lang ang bisita mga para hindi masira. Good morning, good morning. Konti lang para tilapiyang walang kamatayan. Masarap po yan pagka konti lang na ganito at maraming tilapia. Iniyaw na bangus. Masarap na tagulan ito mga idol. Yan. Kapangon yan. Good morning. Yung talong na nahiyaw mga idol. Mainit pa po. Ang ganda niya. Yan. Bagong pitas eh. Ang init-init mga idol. Ito po yung masarap na masarap na ano, masarap na torta yung nahiyaw. Yan. Huwag tinitortita, sobrang init. Yan. Good morning, good morning. Ito, mainit eh. Yan ang kabalatan natin yan. Masarap po yan pagka sa ano, torta. Marami tayong itlog eh. Nahiyaw mga idol. Masarap po yung nahiyaw talaga. Yung mga bisita ng pare ni Aramina ko nun, talagang gustong gusto niya yun, yung ano, iniyaw na na torta na ano, bangus mga ayan, talong mga idol. Buka natin yung pag ganyan. Iyan. Okay. Lagyan natin ng bawang sibuyas. Eh, liver, nilalagyan na lang kamatis, pero ako hindi. Yan po, ninipisil lang na ganyan. Napakasarap niyan mga idol. Good morning. Magtotorta po kami ito, yung mga basag-basag lang na manok na, itlog ng manok namin ang gagamitin natin para hindi sayang. Para walang masasayang yan. Itlog na torta yan, tortang talong, napakasarap yan mga idol. At maraming itlog, sibuyas. Yan nga sabi ko, yung iba linalagyan nila ng kamatis. Pero ako ayaw ko yung kamatis dyan. Ganun lang yan, ganyan lang. Itlog lang. O yun, oh.
Ang ganda ng pula.
Oo. Dilaw.
Ay, di lang.
<laughs> Natawa.
Nalalaglag yung ano, yung ebon.
Nalalaglag yung ebon, mga idol. Yan.
Yun, no? Pag tinamo, babaliktad.
Babaligtad, mga... Ah, babaligtad. Oo nga, hindi nagiging. Nababaligtad. Parang batang ito eh. Natatawa eh. Ay, Boy Negro ko, talagang ano. Isang itlog, isang ano. Yan. Marami tayong itlog eh. Good morning, good morning. Para sa torta, mga idol. Torta. Maglalagay din tayo ng bawang para masustansya. Bawang. Masustansya po ang bawang, mga idol. Ako, li, pinilalaga ko. Lalagay tayo ng paminta. Paminta. Kala ko, susubo mo sa akin, Ruth. Paminta, yan. Asin. Lalagay din tayo ng asin, yan. Para panlasa. Yan. Tapos haluan natin para sa torta. Yan. Masarap nito, mga idol. Magluluto po ako ng ano, mga idol. Eh, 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 ano, uh, sa Kapampangan, ano, post, postre na saging na saba. Para po malaman nyo kung paano yung ulam ng unang matatanda. Yung pong gigisa mo, may maasim-asim ng konti. Post, sa Kapampangan, postre, eh, post, postre. Sa Tagalog, hindi ko lang alam kung anong pangalan.
Ayan, idol, yung tinatawag na gano'n, yung puro mantika, lalagyan ng ano, pinto.
Oo, yun nga. Yun. Gigisa yun. Gigisa yung saging saba. Tapos, nung una kasi ng panahon, yung matatanda, ganun ang inuulam nila. Pagka walang ulam. Pero uh, masarap na ulam yun. Saging saba. Kahit ano naman saging pwede. Pwede mong iluto ng postre. Sa Kapampangan, postre. Yan. Good morning, good morning. Tani idol, uh, iniyaw na talong. Pirito na tayo. Torta, mga idol. Masarap na torta yan, mga idol. Good morning, good morning. Ito natin ng itlog. Iniyaw na bangos, mga idol. Pwede rin ganyanin natin yan para yung sa loob maluluto. Yan. Yan. Tapos, masarap po yan. At saka lagang talong at saka nagsawa na sila sa buro. Ano sila? Uh, alamang bagoong. Bumili ako ng limang kilo kanina. Ginisa ko na. Ako lahat, uh, pagka umaga, ako gusto ko gumagalaw. Kaya nga sabi nung nagpupunta po rito, talaga ako daw po ang nagluluto. Opo. Yan, oh, ganda nito.
Ba't masama na yung tingin ni Ryan sa mga bangus, idol?
Oo, yan, ganda oh.
Tingnan mo, oh.
<laughs> Ang init.
<laughs>
Ang init, init.
Uh, tira natin si uh, Idol, ano? Isa. Idol uh, Arnel T. Ayan, ano? Ang dami. Yan na muna kaya, ano? Baka hindi natin maubos. O, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Isa pa. Ay, talaga si Ryan, may heret pa mga idol. May heret pa si Ryan ko. Lubog pa hanggang ngayon sa kanila mga idol. Dalawang taon yan. Ay, dalawang taon. Dalawang buwan yan. Kasi ano ano natin, sausawan.
Tinawag mo na sila. Tawagin mo na sila.
Hmm, tinawag mo na, tawag mo na.
Tinawag ko na sila. Ayun o.
Tawag na, Fred! Fred, ano na kayo? Ay, Tantan, hindi ka agad pupunta, ano, kuha ka mangkok-mangkok natin para ano, para may sausawan. Hindi ka agad, uh, sandali, parang ano, boss eh, ay ano, yung tawag doon. Parang siyang ano eh, palit na lang tayong pangalan, Tantan.
Sandali
Joke lang po yan, mga idol. Hoy! Ano na kayo, maghugas na kayo pa, ay kamay. Mag, maglabanan na tayo rito. Talong, talong.
Oh, kaya na, kaya na, gusto na yan. Hoy!
Tama na yan, huwag na kayo magmarites, alam ko na yan.
Talong, talong, nilagang talong.
Nilagang talong, yan o, linagang talong. Bigyan mo isang talong. Delikado kay Tantan ko to. O, ati-ati ng ano, sausawa, ano. Ayaw nyo ng buro, ano? <laughs> Nagsawa buro. Konti-konti lang para abot tayo doon. Kasi yung iba.
Pogi lang.
Ba, kumakain ba dito sila Pogi? Hmm. Ay, kain na po yan.
Ay, Nina.
Kayo. Oh, really na, ikaw, magdasal ka na para kahit na, ano na, o, alas nuwebe na, na oras na tayo.
Kailangan na kayo, Fred. Oh, dasal na.
Banda ko, Ken, banda ko, Ken, banda ko, Ken.
Ayun na lang kami.
Banda kayo rito, banda kayo rito para kasi tayo. Banda kayo ron, banda kayo ron. Dito ka na.
Meron na.
Ayan, gusto ni Tantan, nakagitna.
Okay.
Gusto ni Tantan, nakagitna eh. Sa akin ito eh.
Game na, game na.
Huwag na muna, okay mo. Oh, oh, okay mo, Fred.
Dasal na. Ah, Fred. Magdasal ka muna, Fred. Dasal na tayo.
Uh, salamat po, Panginoon, sa biyaya binigay niyo sa amin sa araw-araw. Sana po hindi namin, lagi kami salamat po.
Ayan, Amen.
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 Sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Diyos Espiritu Santo.
Tukaan tayo.
Amen. Kamo, Fred. Wala sa inyo yan.
Wala.
Meron din. O, dito na kayo, hoy.
Kain na po. Good morning, good morning.
O, ayan, oh, kunin nyo na yung ano, yung tiyan, oh. Ati kami ni Rudy dito. Tira ko si Rudy Boy.
Mainit, mainit.
Mainit ka, no? Hindi pa gaano ata luto. May dugo-dugo pa na konti. Ati na lang kami ni Rudy dito. Sige, dali mo na doon yan. Imumukbang ni Rudy Boy.
Ano, sampuyo.
You know, Pogi. Ha?
Ano tayo?
<laughs> Nadali ka, Pogi.
Ano?
Ano? Hmm. Kayo kayo. Hmm. Aba, ay, abutan nyo.
Ah, hmm.
Abutan nyo kanin yung dalawa, baka iyak. Init. Ano yun? Eh, mag-ihaw pa tayo ng ito. Darating si boss. <laughs>
Pangalan, idol, yung ano natin?
Tata, mamaya.
Hindi, yung pangalan ng Regasco.
Regasco, Regasco.
Yan.
Ayan, Regasco. Oy, Regasco ba tayo, ha? Ayan, nakapula na rin yan.
Sabi na.
Ang gawin na ng kanin.
Kayo pagka kumakain kayo, hindi kayo marunong magyaya. Kain na po tayo, kanyo. Kantangkon.
Kain na po tayo.
Ang graduate ka na Sabado. <laughs> Yung gusto magpatayo po ng ibang gasolinahan, mga idol, ah, bakante na po kami sa Sabado. Wala nang gagawin. Sandali po matatapos. Wala man, forty-five days lang po, tapos sa kanila. Dahil uh, master na master na ni Fred ko yung panggagawa ng kalesa na ngayon. Kalesa na ginawa. <laughs> Mamaya. Baka makanta si tita, mukhang may ano, may tawag doon. Meron siyang tip. Ya, talong na niya. Sarap na. Ay, abutan niyo daw ng bangos. Ayaw ni pare ko yan. Gusto niya baboy.
Eh, konting bangus.
Ayan, ayan. Ito, ito, ito. Dali niyo na pare ko dyan. Ayan.
Lumasa ko.
Sarap naman niya mga idol. So, talong at saka ano, talagang tagulan, ano? Yun doon kumakain talapia. Yan po mga bisita mga idol.
Talong at saka balasena.
Mas gusto po yung talapia. Kahapon nagbaboy tayo. At saka yung pong ibang bisita minsan na at po po yung ulam doon sa bahay, kagaya berde po ng kasambahay namin. Wala naman po kaming pinipili basta gustong umagano. Kaya idol po, pantay-pantay lang. Tingnan niyo yung ulam namin, no? O yung, yung ulo niya, sipsipin niyo, napakasarap. Hmm? Sarap na. Sarap lang. Ayan, no? Ang daming views nung kay pare Tonjong kahapon. Puro mantik. Ay, pare ko talagang hindi siya kumakain ng ano. Hindi siya kumakain ng baboy, puro taba. Hindi ka nagpapates pare, patetes kita, lilibre kita, ano? Sabi ko. Kain niya po, ha? Kain ka na rin. Good morning, good morning. Ang mga idol, ang ganda ng ulam. Relax muna, idol. Lumalaki na, no? Bilis lumaki nito, ano? Ayan, no? Gawa pa ako rito, ayan. Itong dito, yung itim na binili ko, mga idol, tignan nyo. Ayan, oh. Ayan, kulay puti na. <laughs> Hindi lumalaki. Ayan, para kalapate, mga idol. Ayan, patak ang ulan, yan, oh. Pumapatak na naman ang ulan. Ayan, malaki na tubig. Malaki na yung tubig dito sa isa. Dito sa talapia, walang kamatayan. Kami ng itlog na puro. Maglalagay muna tayo ng mantika para hindi tayo pasukan ng dumi sa kuko. Mantika.
Ayan o. Nakainom ata si Mamboy ko, Rudy Boy. Ah, hmm. Mukhang nakainom, ano? Ito, oh, uh, dalawa din ako. Eh, tingin natin, ano? Ito po yung itlog na buro. eighteen days po ito. Kung gaano karami yung asin, ganun po karami ang lupa. Kahapon, binabad na namin kahapon ito. Nagbabad po kami ngayon. Ayun, oh. Ayan. Ito po yung itlog na itik na gagawin buro. Kaya po marumi kasi tagulan, wala kaming makuhang ipa. Kaya ayan, nare-reject. Gagawin na lang namin. Puro good po ito, no, Michael?
Good size po yan.
Good size, ano? Gagawin namin itlog na buro. Nahulog, <laughs> nahulog. <laughs> Nahulog. Di wala pong nag nasasayang dito kahit nababasag yan. Luluto po ko siya, no, no, Rudy Boy. Maraming bisita eh. Para sa bisita yan, na Rudy Boy. Rudy Boy ko kasi hindi ako tulungan eh. Man, naka, nagbibibit. Ano, basag.
May crack na po yan po.
Eh, crack na to. Tanggalin na natin. Kaya yung crack, ano. Ayan, pagka may crack na ganyan, tatabi na lang natin yan, banlawan lang natin yan, at uh, pipirito na natin bukas. Yan, oh. Bukas ipipirito. Walang masasayang dito dahil marami pong, marami kami. Pag marami kami, marami pang kumakain. Bali, ang ginagawa namin isang dahan. Sandahan bawat isang plastic. eighteen days po, mga idol. eighteen days. Ayan, oh. Naman, no?
Sana pinamlakan ko. Ito, dalan lang.
Dami. Mamboy ko. Tawagin mo nga si Mamboy. Tawagin mo nga si Mamboy. Pa, pa, pag, ano, pagmaritesan natin dito. Tawagin mo.
Boy, tawag ka.
Nakainom, mga idol eh. Madaldal, ano? Yan talaga eh. Kapag ka malamig ang panahon, talagang masarap ang ano niya. Masarap uminom.
Bakit mo?
Gerdo, tanggalin mo na yung sigarilyo mo. Baka makuha ano.
Tanggalin mo muna yan.
Yan, sa, saan galing?
Para po tayo na.
Tingin mo.
Eh, galing magpakain ng mga okay.
Oh, saan ka nakatagay?
Napatagay lang ko sa kaibigan ko eh, nakadalawa kong tagay.
Kailan?
Kadalawang tagay lang. Ay, iniwanan ko na eh.
Oh, dal dal dalawa tayo.
Alam mo na ako, boss, may, may pagka mayroon akong problema, mayroon bang iniisip ko eh.
Anong inisip mo?
Wala naman.
Huwag ka gaano mag-isip mo.
Ah, uh,
Baka ma-stress ka, maka magaya ka kay Doktor Wong.
uh, sa ganun.
Ah, ilang taon ka na ba, Mamboy?
Eh, sa Uh, sa July, July, seventy-seven na ako ba?
Tagal. <laughs> Tagal ano? seventy-seven. Ah, tignan mo nga si Mamboy ko, batang-bata.
Nakita mo ng boss namin.
Ayan o.
Gumagawa pa yan.
Ayan o.
Eh, talaga bilib ako sa manager namin.
Oo naman.
Pero ang manager namin, wala nang katulad dito yan.
Ah, lodya. Yan, alam mo yan di ha. Puro dito yung alam mo ya.
Hindi, eh, kung ako lang, ako lang, boss.
Oo.
Tapatan lang tayo, matagal tayo magkakilala.
Oo nga. Tapatan talaga ha.
Hindi ba kung ano kay Martin, saka kay Elmer, bumibili pa ko sa yung gasol doon.
Oo, gas ano.
Oh, matagal na pa tayo magkakilala eh.
I L P G. Oo, oo.
Pero ano sa palagay mo pa, boss sa akin, ano naman ang ginagawa ko, ginagawa ko sa masama?
Ay, uh, ikaw lang ang mag, uh, pinakamagandang gawa rito, Mamboy, dahil uh, biruin mo, madaling araw pa lang, kumukuha ka na ng kangkong.
Hindi, hindi po sa ganun, kahit madaling araw po.
Tapos,
Siyempre, tayo, ako, hindi ba sikat ka, boss?
oo. Hindi, ikaw po sikat ka rin.
Ay, hindi naman ako sikat eh.
Ang dami nag...
Ngayon nga, lakpak na ko eh.
<laughs> Ang dami naghahanap sa'yo.
Ay, maraming umahanap na eh.
Oo.
Ay, hindi. Yung marami nagsisira sa akin dito eh.
Hindi, ikaw ang pinakaano dito, masipag.
Hindi, boss.
Kasi biruin mo, ang mamaya niyan, magsusundo ka pa ata sa bayan eh, hindi na.
Hindi, hatid ko si Dominic.
Oo, tingnan mo nga. Huwag ka nang, pagka nakainom ka, huwag kang magdadrive.
Hindi, hindi, boss.
Ah.
Ako, ginagarantisan ko, boss. Pag ako barispido, mamamatay na ako.
Ah. Ayo.
Pagka ako naglasing ako, lalo ko maingat eh.
Ah, lalo ka magaling.
Lalo ko magaling dyan.
Ay, lalo ba si Rudy Boy ko?
Pagka, pagka hindi ako lasing, ay huwag na akong tatarantaduhin. Ay, talaga naman eh.
Ah, talagang, ah, talagang.
Kahit naman sino naman po eh, overtake ka ng alanganin.
Oo nga.
Oh.
Titirahin mo, ha?
Ako, hindi ako nag-overtake ng alanganin ha.
Oo.
Oh. Dapat kayo po, kilala po kayo sa bayan.
Oo.
Kahit saan po, kilala po kayo.
Oo.
Kaya nga, pinagmamalaki ko kayo po.
Oo.
Kahit sinong boss ko rito, ako, mapagmalaki ko na.
Oo, ayan. Ayan, oh.
Walang katulad po ang boss namin dito.
Ah, ayan, talaga nga.
Sa ano, oh.
Ah.
Marami na ang boss ko ng mamasila pa.
Oo.
Oh. Ay nakita mo dito sa mga, ano sa palagay mo, boss?
Ano?
Ano, yan ang mapaganda ko.
<laughs> Ah, dami, ano ka?
<laughs> Oh. Ako, ako, boss, ako.
Ah.
Ako nga, boss. Ako kahit matanda na ako, pumaparehas din ako.
Bata pa.
Ay, hindi ko bata na eh. Matanda na ako eh.
Pero mo, wala ka pang iniinom na gamot, ano?
Ay, wala.
Ano? Wala, ano?
Wala naman akong ininom ng gamot eh. Ininom ko lang sa sipon lang.
Ano?
Sipon.
Ano yan?
Yung Biogesic.
<laughs>
Bye.
Natali doon, Rodi Boy.
Pero yung mother, ano
Ah, talaga. Ba talaga?
mga ko mother namin.
Ah, tingnan mo, hindi pa nakainom yan, Rodi Boy. Ano pala yan?
Hindi, ako naman, wala naman ako boss na sinasabi nila nakatagay.
Nakadalawa tagay lang yan. Oo.
Nakatagay ako.
Oo.
Baka mamaya, anong malay mo, eh, si Baboy pa nagala eh. Nagmani ako eh, inatigong siya, no. Ay, lasing nga yun eh. Tarantado pala niya yung gago niya, no.
Hindi. Hindi, hindi. Magaling ka lang. Gumagaling ka lang yan pagka...
Sinasabi nga sa akin ng mga tao, oh, nasaan nga yung binigay sa'yo nga na, yung, ano, yung bang tricycle?
Oo.
Ay, yung tago, ang binigay sa akin ng manager sa akin eh.
Oo.
Oh. Ay, talaga napakabait mo ng manager mo.
Oo. Yung O R C R no, nandyan, nandyan, yung motor.
Ay, na, ganun. Kahit naman sa talaga ng Diyos eh, buhay pa naman.
Kukuha kita ng lisensya bago, student, ano?
Opo eh.
Ay, seven.
Sana nga, matulungan mo ko eh.
Kukuha yung lisensya.
Oo eh, kung tulungan mo ko eh.
seventy-eight, bibigyan pa ng L T O ito. Ay, hindi na bibigyan ng L T O. Eh, hindi ka na raw bibigyan ng lisensya ng L T
Oh, pag nakadiskwid ako, kung sino ang mali sa amin,
O. O sila, hindi, hindi ka binigyan eh.
hindi ako binigyan.
No? Oo nga. <laughs>
Hindi. Boss, ganito lang masasabi ko. Kung sino man mali sa amin sa
Marami na ata rin gano'n.